Hello mga boss, good morning. Ito, kadarating ko lang galing trabaho. Diretso na tayo sa mga puppies, pakainin na natin. Baka nagugutom na sila. Ito, pagkain nila. Medyo mainit na yung paglalakaran. So, sige mga boss, mamaya na lang ulit pag malapit na ako dun. Ayan na naman mga boss si Scooby, oh. Sumasalubong na naman. Laylay ang dila. <laughs> Nandito lang siya mga boss sa kwan dito, sa tapat ng accommodation namin. Ayan, oh. Laylay ang dila. Tara na, Scooby. Lika na, lika na. Lika na. Salamat sa pagsalubong. Lika na, lika na. Ayun. Ha? Ha? Ano, Brownie? Oo, tinantayan mo na yung cellphone ko. Hop! Palo, palo, palo. May mga boss yung pagkain nila, oh. Ayan, bigyan ko si... Halika dito. Halika dito, halika. Halika, halika. Halika, Scooby. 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 Psst, psst, psst. Scooby. Halika dito. Bilisan mo at anong oras na, oh. Halika na, halika na. Halika na. At papakainin ko yung mga anak mo. Ayan, mga boss. Halika na, halika, halika na dito sa tabi ng tubig mo. Halika na. Halika na, ayan, oh. Sarap niyan. At tayo may manok, tsaka may gulay. Halika, halika, halika. Halika na. Eh. Ito. Sarap. Halika, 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 halika. Huwag dyan, mainit dyan. Dito ka. Halika. Halika na, halika na, halika na. Halika na. Huwag ka na pabibi. <laughs> Ayan. <laughs> Ayaw mo kumain, ha? Aper, aper, aper. Aper. Up, up. Aper, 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 aper. Ayan. Ayan, ha? <laughs> Oh, oh, oh. Aper na, aper na, aper na. Dito, dito. Sa itaas, taas mo, taas, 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 taas mo, taas mo. Dito, dito, dito. Aper. Dito sa taas, kamay ko. Oh. Aper na, aper na. Oh, taas mo. <laughs> Oh, kumain ka na. Halika na. Kain na, kain na, kain na, kain na, kain na. Arte-arte pa. Paarte-arte pa si Scooby. <laughs> Ano, umiiyak na yung mga anak mo. Pakainin ko na sila. Ha? Laylay ang dila. Huwag ka masyal-masyal. Mainit.
Kainin mo na yan, ha? Ito, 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 ito. Ito, ito. Ayan. Ayan, mga boss, oh. Kaya nakipaglaro pa si Scooby. Laylay, laylay ang dila. <laughs> Ano? Ano, Scooby? Ano? Ano? Ano, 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 ano? Apir, apir. Apir, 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 apir. Apir, apir tayo. Apir tayo. Apir na, apir na. Ayan, mga boss, oh. <laughs> Ayan. Kain ka, kain ka na dyan. Papakain ko yung mga anak mo. Ayan, oh, nag-iingay na, oh. Kumain ka na dyan. Ayan na sila, oh. Huwag maingay, huwag maingay. Oh, ready na, ready na. Oh, ready na kayo, ready na kayo, ha? Ready na. Oh, huwag maingay, huwag maingay, ready lang. Ready lang kayo, ready, ha? Oh, saglit, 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 saglit. Oh, bibig. Oh, bubuksan ko yung pinto. Bibilang ko ng tatlo. Magbibilang ako ng tatlo. Ha? Oh, ayan na. Baba ka, baba ka. Oh, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, isa. Dalawa. Tatlo. <laughs> Dito yung isa, oh. Oh, dito kayo. Isa na isa. Dito ka, maliit ka para marami ka makain dyan, oh. Ayan, oh. Ayan. Ito yung mga kapatid mo. Ayan. Ayan, mga boss, kanina pagdating ko, away-away sila. Ang gugulo nila. Nag-uunahan sila. Kaya di mo na yung Scooby. Ayaw pa kumain ni Scooby. Mga boss. Ito yung pagkain mo. Ay, gusto niya talaga makisalo, mga boss. Salo-salo sila. Ayan. Sarap daw. Oh, kinakain niyo yung pana. Yung pagkain nila, mga boss, may halong sitaw, kalabasa, ayan, oh. May halo siyang sitaw tsaka kalabasa. Kinain din naman nila. Napansin niyo, mga gulay na lang eh. Ayan, mga boss. Malapit nila lang maubos yung pagkain nila. Ito talaga, mga boss, si, ano, ito si, ano ba to, si, kainin mo yun, kainin mo yun. Kaya maliit ang katawan mo. Yung mga kapatid mo, lalaki na, oh. Huwag ka na makipag-agaw dyan. Oh. Oh. Ayan, mga boss. Kumakain sila lahat. Kanina, ang ingay nila eh. Baka madali na naman tayo ni Daddy Facebook. Ika-cut ko na lang kanina yung kwan, away-away nila. Baka madali ako kay Meta.
Ayan, mga boss, kumakain na sila. Lapit na naman, oh. Ang dami, boss, nang nilagay kong kanin nila, ubos nila, oh. Yung tinapay nila kagabing binigay ko, ubos din nila. Ha? Ubos. Busog na busog. Ah. Ano, okay na? Okay na sila, mga boss. Okay na kayo? Simutin nyo yan, hugasan ko yan. Bibigyan ko yung pagkain mamayang gabi. Mag-isip muna ako ng ulam nyo. Kung ano ulamin nyo mamayang gabi. Ay, mga boss. Ito si Kwan, hindi pa kumakain, mga boss, si Kwan, si busog yata. Ito si, ayan. Ito si, ito. Busog yata to. Ayan, oh. Ayan, pagkain niya, boss, ang dami, oh. Oh. Dito ko lang lang yung pagkain mo, ha. Ha? Ha? Ito, mga boss. <laughs> Kumain ka na dyan, at iwan ko na yung pagkain mo dyan at alis na rin ako, ha. Ha? Ha? At ako'y bibili ng kurata ulit pagkain ko. Ayan. Ayan, mga boss, oh. <laughs> Gustong gusto niya sa ulo. <laughs> Pahilot. Ba't masakit ulo mo? Hilutin ko yung ulo mo. Oh, ganyan, hilot-hilot ng ulo. Para hindi matigas ulo mo. Ito pagkain mo, ha. Ubusin mo yan. Bye-bye, bye-bye, Scooby. At hugasan ko muna itong pinagkainan nila, mga boss, kahit ubos na nila. Bago ako umalis. Ay. Oh, simot nila. Ah. Ano? Kamusta? Ano? Anong balita natin ngayon, ha? Anong balita? Ha? Ha? Wala. Walang balita si ko, mga boss. Walang balita. Ayan, oh. Nabusog na kasi, kaya ayaw na magmarites. <coughs> Excuse. Oh, ito naman isang to. Tingnan niyo, mga boss, si ano. Si Regan. Ayun, hukay ng hukay. Gusto. Ayan. Regan! Psst! Regan! Huwag kang hukay ng hukay dyan. Ay, hindi pala si Regan, si Shadow. Oh, si Regan nga. Wala na, hinukay na. Lalagyan ko ng bato yan para hindi nyo mahukay. Ano, sige. Makakuha kayo ng ginto dyan. Yayaman tayo. Makakauwi kayo lahat sa Pilipinas. <laughs> Pag nakakuha sila ng ginto, mga boss, makakauwi kami sa Pilipinas lahat. Ha? Sama-sama tayo dun. <laughs> Tatabunan ko ulit yung hinukay niya, baka makatakas sila dun. <laughs> Eh, kala nyo ah. <laughs> Walis-walis mo lang konti dito. Ito pa, hinukay nyo pa to. Ba't kayo hukay ng hukay? Oh, kinagat nyo pa yung walis ko. Kaya mga boss, hukay sila ng hukay dito. Ayan na. Paalam na ako. Ay. Paalam na ako. Halina kayo, halina kayo, halina kayo, halina kayo. Papaalam na ako, halina, halina. Ano, ah. Halina, halina. Oh. Ay, mga boss. Whew. Ay, mga boss, oh, kumakain pa sila. Pero hugasan ko na yung pinagkainan nila. Ayan pa sila. Ah. Oh, sige, paalam na tayo. Ah. Ay. Oh, sige mga boss. Maraming pong salamat. Oy. Dara, oy. Paalam na, paalam na. Oh. Si Brownie. Walang marites ngayon. Nag-away-away sila kanina eh. Bago pagdating ko eh, mga boss eh. Nag-away-away sila. Nagugutom yata. Oh. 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 Oh, sige na mga boss, salamat. God bless.